Guys, ito na ang aking result. Kaya buksan na natin, malaman natin. Dun. Ito na ang aking gender reveal. Hello mga kami, welcome po sa ating vlog. At syempre, ang vlog po natin ngayon ay tungkol po sa ating gender reveal. So guys, first time ko pong mag-anak at syempre, kung sa mga hindi po nakakaalam, ako po ay pregnant, five months pregnant na po. So sabi nila, may, pwede na raw i-reveal yung gender ng aking baby. So, syempre, sa tagal-tagal ko po nawala sa YouTube, ang dami din pong nagtatanong sa akin ba't ako nawala. So, ito po yung dahilan ba't po ako nawala sa YouTube. So, ngayon nagbabalik ulit ako kasi medyo okay na ako. Tsaka ako na ikukwento sa inyo yung mga pinagdaanan ko ng mga first, second trimester. Pero sobrang hirap talaga guys. Kaya sana subaybayan niyo po itong vlog ko. At um, samahan niyo ako magpa-ultrasound dahil pangalawang ultrasound ko po ngayon at kakalipat po kasi namin. So kailangan namin magpalit ng O B. So dito kami sa Tagaytay Silang. Malapit talaga kami sa Tagaytay. As in five minutes lang, Tagaytay na po talaga kami. So yun lang. At, at tingnan na lang, tingnan na lang natin guys. Kumuha ako ng plato. Ito yung kakainin ko ngayon kasi pupunta nga kami, papacheck up kami sa O B. So ito yung plato na yun, ilalagay natin. So ito yung kinain namin sa labas. Ito ay tira-tira po. Ayan, may paayuda tayo. So, nagpapasalamat talaga akong simula na lumipat dito. Kasi as in, simula lumipat kami dito, parang halos wala kaming ginagastos sa food. Kasi lahat yan ay libre. Tulad nitong apple, mga banana, tapos yung manggang hilaw, yan. Yan kasi yung mga kinikrave ko ngayon. At syempre, nagpapasalamat ako sa tita ko. Ayan, sinuportahan niya ako bumili ng mga prutas.
Wow.
At sabi ko nga, gusto ko nga nito, manggang hilaw. O di ba ang mahal-mahal, isa lang to. So, thank you, Tita Mers. So, Tita Mers ang nagbigay sa akin yan. So, titingnan natin yung mga... Kasi kailangan, hindi ko alam kung kailangan ba busog ka pupunta sa O B o ano. Ano ba to? Ito chicken, ito rice lang. Alam ko rice lang to. Parang hindi pa siya mainit. So, babalik natin siya. Anong lasa, B?
Tamis.
Tamis? Tamis?
Mm.
So, ayun yung apple na pinatikim ko sa kanya. <laughs> So, naglili, pag naglili ako, naglilihi din siya, di ba? Di ba, Bino? No? Gender reveal? B?
Mm.
Ang tingin mo, boy or girl?
Boy.
A- ako gusto ko girl. Kasi pwede ipitan. Talian ng buhok.
Gusto niya boy, ako girl. So ayan, naglilihid din siya, kumakain din siya na apple. Gusto mo, boy or girl? Bam bam. Ano gusto mo? So ayun guys, medyo kabado kasi nga, kaya nga hindi ko pinupost sa Facebook eh. Kasi di ba minsan hindi pa naman sure, nagkaka, alam mo may iba nakukunan. So maganda na rin yung ganito, yung i-reveal mo na pag gender na, <laughs> yung may gender na. So para safe na rin. Pero syempre natatakot ako eh, paano kung may defect or ano nangyari sa baby. So may medyo kabado ko sa pangalawang ultrasound. Kasi yung unang ultrasound ko, seven weeks. Yun yung first na ultrasound ko. So simula nun, wala na. Ngayon pa lang ulit ako magpapa-ultrasound. So tingnan na lang natin. Ayan, nakakatuwa na may nagtitinda ng mga ano, saging. Lumipat kami dito. Yun lang yung medyo nalilibang ako. May mga ibon, ang daming ibon, madaming puno. Tapos may nagtitinda ng saging. Alam mo yun, ang parang dati kasi sa ano kami, Taguig nakatira, Manila area, di ba? So puro ang nakikita ko dun, puro usok, tapos puro maingay. So dito tahimik talaga yung lugar. At syempre malamig. At hindi na namin kailangan mag-aircon. Tipid kami sa aircon. Guys, nag-init ako ng uh, pagkain namin dahil gusto kong kainin tong mangga. Kasi hindi ka naman pwedeng kumain ng walang laman ang tiyan mo. Siyempre, pag buntis ka, gusto mo na maasim, gusto mo ng bagoong. So, excited na ako kainin to. Kaya lang, may schedule kami mga two P M. And guys, ito ang tira-tira namin kahapon. So, ininit ko na lang. Nakita nyo naman kung gaano ko siya ininit. So, kakainin natin to. Siyempre, kailangan may laman tiyan mo bago ka umalis. Siya, matigas-tigas lang yung kanin niya. Pero yung shrimp na kakain ko, masarap. Malutong siya. Para siyang juicy. Diba? Mmm, sarap. Malutong. Pero itong kanin, di ko, ano kasi medyo matigas na. Yung kay Tita Mers. Yan. Saging at mangga. Ikaw magre-ready. Wait. Ito na yung suot ko. Wait. Pakita sa camera, oh. Hoy! Hala, ang tatago. Wait!
<laughs> Ito, hindi ko na kaya ubusin, B. B. So, ito na. Dessert na tayo, guys. Saging. Ito yung mga gustong-gusto ng mga buntis. So, yan. Siya po ang kumakain ng aking mga tira-tira. Kaya mamaya ay siya po ay aantukin. B! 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 Aantukin ka mamaya. Kasi siya po ang kumakain ng aking tira-tira. Ito yung bagoong natin. Tapos ito yung mangga. Hindi ko na matiis. Lalagay na natin. Diba? Lalagay na natin. Medyo mamantika pa siya, no? Yan. So guys, ito po ang ating mangga. Kakainin natin. Siyempre.
So, ayun guys, papunta na kami ng O B at syempre, dala-dala na rin namin yung dati naming record, yung baby book na sinasabi nila. So, yan, papunta na kami doon.
Yan yan. Gender reveal na ako, B. Tama na.
Basahin ko yan pag natulog ka.
Saan?
Hanapin ko yan.
Pag
Natulog ka.
hindi pwede, bawal.
Toto.
Bawal mong basahin to.
Bawal. Ba't bawal?
December two pa malalaman. Ito na yung gamot na binigay sa akin. So, ang sabi nga pala ng O B, ako nga po ay high blood. Kaya ito, <laughs> meron na akong maintenance. Pero sabi niya, baka dahil naman daw sa pagbubuntis ko kaya ako na high blood. Pero dati naman kasi okay naman yung dugo ko. Siguro dahil lang sa pagbubuntis ko talaga. So, yan yung mga vitamins na binili, binili ko. Guys, ito na ang aking result. Kaya buksan na natin, malaman natin. Ito na ang aking gender reveal.